Ano, ano po kasi isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon itatanongin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi kahit isang panlilin lang. At ang mo, baka sakaling doon sa rally. Marami. mo sabihin, naharap ako sa rally, lang, para manlil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi, hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Um... Sige mo, uh, attorney, ano, attorney Ricky, uh, tumotog. Ano, ano po ipinidin niyo, sir? Tumotorgo po, Mr. Tumotorgo. Chair. Tumotorgo, yes, sir. Uh, you are now recognized, sir. Thank you, Mr. Chair. Uh, ako po si attorney Ricky Tumotorgo. Actually, nagbiyahe pa ako from Bicol. <laughs> Dumating ako 2 a.m. kanina. Uh, um, ako po kasi... lawyer at nagtuturo rin ako sa law at ang tinuturo ko pa naman constitutional law. At ang subject ko na hinahawakan ngayon constitutional law to bill of rights. At human rights lawyer din ako. Kaya itong ano dito pinag-uusapan malapit ito sa ano ko advocacies ko. Pero aside kasi sa lawyer, blogger din ako. Kaya doon sa lumabas na pangalan na invited na uh, 40 na mga ano mga social media personalities, kami ni Ross ang nasa last. <laughs> pang 39 ako, pang 40 siya. Uh, humabol si Mark, pang 41. So, unang-una, yung mga estudyante ko nagtatanong, Attorney, invited ka doon. Mga fake news daw, pinapatawag. <laughs> mga fake news peddlers. <laughs> Sabi ko, doon pa lang, parang na, victim na ako kagad ng fake news. Ha? <laughs> Kasama na ako doon sa 40. Na, nakagrupo kasi lahat yun eh. Forty, Uh, ayaw ko sanang umattend kasi may klase ako tonight. Kaya start pa lang ng klase. Pero gusto ko rin i-clear yung issue na napapasama ako doon sa 40 na fake news ng mga vloggers eh. Kaya nag-ano nag, akong umattend dito. Pero hindi ko rin alam bakit ako in-invite. Attorney, mix po yung ating invitation. No? Uh, as a matter of fact, ano po, kasi uh, hindi po natin kaya accommodate lahat ng mga vloggers. Uh, the reason, yung unang 40 po, but in the next hearing, we be inviting other bloggers as well. eh. So, nag-mix -nag na po yung mga uh, peddling uh, fake news and yung mga uh, peddling naman ng mga uh, uh, truthfulness doon sa kanilang mga content. Okay. But, uh, at any rate, uh, ang uh, kinikater po namin dito ay halos lahat ng mga uh, bloggers natin, mga Pilipino, lang ang content mo nila ay uh, about uh, against or pro-government. Uh, pro So, yun po yung ating po inibitaan for the meantime. But, uh, basically, sa susunod po, magpupunta po tayo, segue po tayo sa ibang industry. Sige, go ahead, attorney. Thank you po, Mr. Chair. Doon kasi sa 40 na yun, nakahabol si Mark pang 41, sabi ko, tatlo lang yata kami dito hindi DDS, ha? Ah. <laughs> Kaya, uh, sabi ko, ah, hindi atin yung mga yan. Actually, nag-vlog ako kagabi sa ng umaga. Sabi ko, Akala ko maisog yung mga DDS vloggers. Tawag nila sa kanila maisog eh. Pero bakit ano, hindi a-attend sa Tricom hearing. So sabi ko, pero ako a-attend ako. Hindi ko alam bakit ako pinatawag. Dahil ba, dahil ba attorney ako na nagbablog? Or baka mainatamaan ako dyan sa nagbablog, pagbablog ko? Kaya ni-review ko yung mga vlog ko. Sino kayo yung mga member ng Quadcom at ngayon ng Tricom na naging topic ko? Sabi ko, wala naman eh, wala naman akong masyadong na, kaya confident ako na, ano, sabi ko, kaya ko tong harapin. Uh, pero, so tinitingnan ko, ang may contribute ko dito as resource person, una yung experience ko as political blogger. Ang gamit ko sa social media, Enzo Recto. Uh, mayroon din kaming uh, page, yung Bunyog, kasi ako rin yung first nominee ng Bunyog Party List active ang aming party list sa social media. In fact, yun yung kin ano namin, main platform para at least uh, baka manalo kami. Kasi ako 2 years pa lang akong nagbablog. Sa ngayon, mayroon akong 265,000 subscribers sa YouTube. So na-appreciate ko na yung mga tao, maraming nag appreciate ng aking vlogs. Pag hindi nga ako nag-vlog, hinahanap ako eh. So, dito ko nakikita na ang vlogging, hindi ang usually kasi pag sinabi ng vlogger para talagang tagakalat ka ng fake news eh. Pero ako hindi ako nahihiya na sabihin na vlogger ako. Pag nagpapakilala ako, pinapakilala ko talaga ang sarili ko na vlogger kasi hindi ko nakikita na ang vlogging ay masama. Siguro kung may gumagawa man yan, sila lang 'yon. Pero ang ang internet kasi ang social media, ang cyberspace magagamit natin sa kabutihan ng bayan. Pero magagamit mo rin siya sa kasamaan. Ako, uh, nakakahiya naman, nagtuturo ako sa Ateneo, College sublo constitutional naman, tapos magiging tagakalat ako ng fake news. So, hindi. Ako natutuwa ako, alam nyo sa isang araw, 9 ang videos kong kinikreate. In just two years, 9,500 videos ang create namin. Kasi may channel ako, maraming channels na yan. Naghahir na ako ng mga staff ko sa channels ko. Kasi gusto ko talagang ma-educate ang tao sa mga current issues and events. And maraming nag-appreciate. Pag hindi ako nag-live sa araw, hahanapin ako. Marami ng messages akong natatanggap. At Tony, hindi ka pa nagla-live. Mayroon kasi akong magandang araw, Pilipinas at mundo. Sa so, start ka agad yan. Tapos kape at kwentuhan din before sa gabi, gabi-gabing talakayan. Ang dinidiscuss ko, current events talaga. I paborito kong ano, itong Quadcom, yung yung investigation kay Sara Duterte in fact nagcreate ako ng grupo ng mga vloggers nandito yung mga kasamahan namin 78 vloggers kami yun yung nag-initiate ng rally noong January 18 sa sa People Power Monument Nandun yung pangalan ng 80 vloggers at proud kami na sabihin na kami ang mga vloggers na hindi kami nag-fake news pero Mr. may tanong kami Mr. Sir, uh, yes uh, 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 what's the interaction point to border uh, What, was, what's the point of order? He was telling us that he would like to give recommendations to us. But he is now telling himself. He's now giving a story about himself. Na sana, attorney, hindi mo ginagamit itong aming TRICOM para mag ng iyong uh, party list, no? kaya naman si Mark para you. campaign na kanyang sarili. Okay. Sa, uh, namin yung recommendation mo. Okay. Hindi namin kailangan yung sinasabi mo na ginagawa mo sa blog mo. Alright? Okay, uh, th uh thank you and sorry Mr. Congressman. Sige, I'll go ahead uh, at uh, uh, okay. kay Ricky. Oh, so dito na uh, proceed Ricky nga ako. Uh, gusto kong i-share na ang problema talaga ng ano kasi itong fake news disinformation, itong itong nagpo-proliferate ng na mga fake news nga sa social media nag-balance kasi ito ng freedom of expression, freedom of speech at saka yung pag-protect naman ng ng uh, reputation ng mga nagiging subject ng mga ano sa social media Ganon din yung interest ng bansa. So paano siya ibabalance? Actually, mayroon nang landmark case diyan. Yung la, yung case ng DeCeni versus Secretary of Justice. sa, sa landmark case na ito GR number 20335, February 11, 2014, ito yung unang pag sa constitutionality ng Republic Act 10175, yung Cybercrime Prevention Act of 2012. Challenge dito. Ang contention dito, dito ng mga dalawa, hindi ko na itatouch yung ibang aspect ng cybercrime. Yung mga scamming, hacking, data privacy violations, dito na tayo sa yung sa aspect ng freedom of expression. Kasi mayroong specific na provision dito sa Cybercrime Prevention Act of 2012, yung section uh, section 4, paragraph C, number 4. Tungkol 'yan sa cyber uh, libel. Uh, pero actually wala namang bago. Wala namang bago dito sa cyber libel kasi kahit naman doon sa Revised Penal Code, pinipinalize yung libel kung wala man doon sa written, oral na libel mayroong other similar means. So, yung cyber libel, pasok doon sa other similar means. Yung paggamit ng cyberspace or internet sa libel. So, ngayon, nung challenge ng petitioners yan, na unconstitutional yung provision na yan, yung cyber libel provision ng nitong Cyber Crime Prevention Act, ang contention nila, ano kasi, uh, yung mga recent down na jurisprudence, sabi ng petitioners, hindi na kontra sa libel. Hindi na inaano ang libel eh. Kasi pa dinidecriminalize na nga. Yun yung trend. So sabi ng mga petitioners, alisin na yung provision sa Cybercrime Prevention Act or ROA 10175 tungkol dyan sa cyber libel. Ang contention naman ng Solicitor General, hindi pwede. Kasi ano pa rin yan? Kailangan protektahan pa rin ang mga private individuals na nagiging biktima ng cyber libel at ganoon din ang public orang state. So, ang ruling ng Supreme Court dyan, ganito binalance ng Supreme Court. Ang pagbalance ng Supreme Court, nandyan pa rin ang cyber libel. Constitutional yan. Pero, pagdating sa malicious imputation, yung mga, mga defamatory uh, malis, uh, yung mga defamatory uh, imputation, iba ang treatment sa private at sa public. Yung mga public officials, yung private na mga subject, nang malicious imputation, presumed na malicious. Presumed na malicious kapag defamatory ang imputation mo ng li na libelous kumbaga yung sinabi mo, kapag ang subject ng ano mo ay private, presumed malicious. Pero kapag public, hindi. Kailangan i-prove na may actual malice. 'Yun yung ruling ng Supreme Court diyan sa landmark case na yan. So kung magba-balance kailangan pa rin protektahan ang publiko, hindi pwedeng hindi pwedeng sabihin na unconstitutional ang cyber libel. So in, in ano 'yan, pa rin ng Supreme Court dyan sa landmark case na constitutional invalid. Pero sinabi rin, kailangan protektahan din ang freedom of expression, lalo na rin kapag ang subject ay public officials. So 'yun yung ruling dito. May isa pa dito yung section 5 Tungkol channel. naman doon sa mga nagsishare, naglalike. Sobra naman. Yung mga nagsishare, naglalike. Okay. Sigur, okay. Naman, wait, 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 wait. Uh, sandali lang. Can you, uh, can you wrap up, attorney? Because ah, okay. uh, we're That's about to uh, go with the members of the uh, house because uh, we, we, there's a lot we've been waiting for so long, no? Inalok lang lang yung doctrine sa case. Ang last na lang yung section 5. Sa section 5, yung bang pag-share, pag-like, pag comment can that be considered also as crime? Sabi diyan, Hindi. Yung ruling sa Dicini case, hindi. Yun lang original author. Kaya, so makikita natin dito yung pagbabalance talaga ng Supreme Court dun sa freedom of expression at dun din sa mga nagiging biktima ng malicious na mga defamatory imputation. Yun na lang siguro muna. Thank you po, Mr. Che. Okay. Thank you so much, Atty. Uh, uh, Ricky uh, Tomotorgo. So, uh, will now uh, proceed to the interpellation of the members of this uh, Congress. But before I... Uh, recognize uh, Congressman na. Let's get uh before uh, uh meron pa tayo isang presenter. Uh, para pero but before that the chair would like to uh, recognize first, uh, Congressman na uh, Marcoleta. Thank you Mr. Chair. Anong pangalan ng na nanalo attorney? Brother projection hindi, tungkol lang sa sinasabi yung doktrina kanina attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo at sinasabi mo ang depresya ng uh, private sa public figure pagka public figure ay hindi basta-basta kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na. Parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong... Kaya lang, nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinglang ni Marcoleta. Ano ang panliling lang ko, uh, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala. Ikaw, hindi rin kita kilala. Pero dito lang ah, the title na title palang. lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Atone, at, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan Naakusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang ma-informahan ang mga nagpapalo sa iyo kung sino-sinong maraming nagpapalo, pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilin lang na sinasabi mo rito? Ah, uh, marami na po kasi akong naging, ano, hindi ko ano yung, ano yung particular na... Ito eh, pakikita ko sa ayan oh. Hindi, uh, hindi ko po alam kung anong particular doon na Naturo ni gumawa ka ng vlog. Yes po, ako po. Responsibility mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ko man hindi ako maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakuluwa ko at panlilin lang. Ito'y sagutin mo. Hindi ako naniniwala, hindi mo naalala ito. Ah, Mr. Chair? Mr. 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 Chair? Go ahead, go ahead. Actually po, dun yata yan sa rally ng Iglesia Ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia Ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa luneta. Huwag sa liwasan. Uh, yun yung kasi, pag sa liwasan... At wag huwag mong nililihi sa usapan, ano. Ang pinag then, yun yung, yung panlilin lang na sinasabi mo at pakulo. Walang kinalaman yung rally ng INC dito. Doon ko po kita, Honorable Congressman. Magpilip. Anong panlililag ang ginawa ko doon sa rally? Yung puyatang speech nyo doon Hindi sa speech. Yata, yata, Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon, anong parte ng speech ko ang nilililang ko ang mamamayang Pilipino? uh, Honorable Congressman Marcos, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa, sa state, Ano nga, kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang lang doon? Tingnan ko po dito sa ano ko, kung ano yung... Ang dami ko na po kasi naging content tungkol ko. Hindi, hindi Ako kapag sinabi ko, alam ko ang ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko, problema sa inyo, hindi ko nila ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech. Expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman, nakapagka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong Barbers, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i establish ninyo. Ni-establish mo na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo, tungkol dun sa rally ng Ano ngayon? nga yung sinabi ko sa rally na lang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito, yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog, eh naminislead mo yung mga tao, nilililang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlililang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers, suma rin sa akin, pero hindi ako balat sibuyas. Sapagat may basehan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto na niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat si Boyes, pero ito, wala akong makitang panlil lang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog? Abogado ka pa naman? O ano? Uh, gusto, panoorin ko po mamaya itong ano, kung ano yung... Ayun Ay, sa ating. Mr. Chair, eh. uh, ano, ano, po kasi... Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon tatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilin lang. At yung mo, baka sakaling no sa rally. Maraming I mo sabihin, naharap ako sa raling pagkalaki lang, para manlil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi, hindi ka rapat dapat na abogado eh. Hindi, hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, Ako hindi ko inaukusahan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinag pinagmumulan na, na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mr. Chair, nakita niya yung isang tarpoly, uh, tarpuli, isang billboard na, na na, install doon sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta nga niya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. At kinahihiyan na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Kristo. Sapagkat, nakalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Hindi mo niya alam na si Pastor Kibuloy ay eh, ganyan, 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 ganyan. So, kinakailangan Mr. Chen na sagutin ko. Ang, ang pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah miss ka ako, hindi kita kilala, pero Medyo nasaktan lang ako pero nandun na lang pagpapasensyaan na kita sapagat ako ay public figure. Kung kulang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po nabiglang kasama po ako ron. At hindi naman po ipinalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po, ay wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay tatamaan. Ito nga po yung na, napakaganda pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mr. Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito, lang, dito lamang sa title mo eh, huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon, kung anong panlilin lang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang idemanda pero hindi na kita pagtitsagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao, na walang basihan tong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na. Nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakimbo, Mr. Chair. Tatigilan ko na siya.